Samantala, naniniwala naman ang magreretiro ng si PNP Officer in Charge Deputy Director General Leonardo Espina na kwalipikado ang lahat ng napipisil na maging susunod na hepe ng pambansang pulisya. Balitang hatid ni Salima Refran.
Araw na lang daw ang binibilang bago i-anunsyo ng Pangulo ang susunod na hepe ng pambansang pulisya. Ang requirement ng Pangulo,
Tinitingnan ngayon ay ang mga opisyal na ang kanilang retirement ay lagpas na sa June 30, no? Para talagang kung sino man ang maghahanda, kung sino man ang gagawa ng plano, siya rin ang magpapatupad ng paghahanda sa darating na halalan.
marami ang matunog na mga kandidato, pero ilan nga ba sa kanila ang magre-retiro bago mag-June 30, 2016? Si Chief Superintendent Raul Petrasanta, kahit suspended, rekomendado umano ni House Speaker Sonny Belmonte. Siya ang pinakabata sa mga contender, kabilang sa PMA Maharlika Class of 1984 at pinakahuling magre-retiro sa June 2017. Naging bahagi siya ng Presidential Security Group sa panahon ni dating Pangulong Cory Aquino. Hindi sinasagot ni Petrasanta ang aming mga text at tawag. Nirerespeto naman daw ng PNP ang rekomendasyon ni Belmonte, pero nasa Pangulo na raw ang pagtatalaga na magiging pinuno ng kapulisan. Si Deputy Director General Marcelo Garbo naman, na Deputy Chief for Operations, ang pinakamataas na opisyal sa PNP, sunod kay Deputy Director General Leonardo Espina na kasalukuyang officer in charge. Nakakausap na siya ng Pangulo. Mista si Garbo ni na Espina at ni resigned PNP Chief Alan Purisima sa PMA Dimalupig Class of 1981. Magre-retiro na siya sa Marso ng susunod na taon. Sina Deputy Director General Danilo Constantino na hepe ng Directorate Staff at Director for Operations na si Police Director Ricardo Marquez, nakausap ni Pangulong Aquino Miyerkules itong nakaraang linggo. Magmista ang dalawa sa PMA Sandigan Class of 1982. Si Constantino ang susunod kay Garbo sa hierarchy ng PNP. Magre-retiro siya sa July 2016. Si Marquez naman ang namahala sa security preparations ng papal visit. Isinasaayos na rin niya ang security plan para sa APEC Summit at sa eleksyon 2016. Magre-retiro siya sa August 2016. Mista din nila si Police Director Benjamin Magalong, hepe ng CIDG at naging chairman ng Board of Inquiry na nag-imbestiga sa Mamasapano Clash. Ayon kay Magalong, sa media lang daw niya naririnig na contender siya sa pagka-PNP chief. Hindi pa raw siya kinakausap ng Pangulo. Si Police Director Juanito Vaño, ang hepe ng Directorate for Logistics, kilalang malapit kay Purisima. Bahagi siya ng PMA Matikas Class of 1983, pero magre-retiro na sa Mayo sa susunod na taon. Para kay PNP OIC Espina, lahat ng contenders kwalipikado.
True blue officer.
Ibig sabihin, wala nasa isip niya kundi trabaho. To pagsasakatuparan ng batas, yung mission namin, prevention and control of crimes, enforcement of law, tsaka yung vision. We have to move forward. While moving forward, we have to have a straight path towards our 2030 patrol plan.
Ayon naman sa palasyo, pipiliin ang bagong PNP chief batay sa mga kwalifikasyon, track record, merito at assessment ng Pangulo na siyang may hawak ng pinal na desisyon. Salima Refran, GMA News.